Nagkomento po itong si Ka Eric patungkol sa naging announcement ni Vice President Sara na hindi ito sisipot sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ang kanyang pag-appoint sa kanyang sarili bilang designated survivors. Ano kaya ang magiging komento po ni Ka Eric dito? Tara pakinggan natin, mga kababayan.
Yun nga po, inanunsyo ni Vice President Sara. Doon muna po tayo sa first question. Yung hindi niya pagdalo sa SONA o hindi siya dadalo sa SONA ni Pangulong Marcos. Anong implication po nito? Ano po ang ibig sabihin po nito?
It is a very clear message to the country and to the Filipino people that the Vice President is now cutting off any formal ties with the administration of Marcos Jr., at least politically. Ibig sabihin po, nagdi-disassociate na siya. Umiiwas na siya na maging kabahagi pa ng isang very dubious and now clearly morally bankrupt and incompetent na gobyerno ni Marcos Jr.
Grabe no, ang comments no. Very frank, bankrupt and incompetent na administrasyon po ni Bongbong Marcos. Bankrupt na, incompetence pa, kaya dapat lang talaga na putulin na po ni Vice President Sara ang kanyang pakikipag-tie dito kay Bongbong Marcos. At alam naman po natin na talagang wala silang ginawang matino, kundi sirain lang, puro black propaganda ang ginagawa nila kay Vice President Sara in preparation po para sa 2025 election at para sa 2028. Kaya mga kababayan po natin, tayo po ay pabor po tayo sa naging desisyon ni Vice President Sara. Pero para ngayon, sa mga kanyang kalaban o itong mga bumabatikos, tumitira sa kanya, kasama nga po itong Makabayan Kuno, itong mga tambaloslos, eh parang palaisipan pa rin sa kanila at napapraning po sila kung ano ang ibig sabihin po ni Vice President Sara sa kanyang pag-appoint sa kanyang sarili bilang designated survivors. Ngayon gusto nilang paimbestigahan ito dahil ayon po sa isang congressman na alalay aso ni Tambaloslos, ito daw ay issue po ng national security. Nakakatawa po ano, mga kababayan po natin, dahil simpleng joke lang ni Vice President Sara, eh napaisip sila ng malalim patungkol dito.
That message of the Vice President is a very clear indication na malubha ang kanyang nakikitang mga pagkakamali at mga baluktot na patakarang nagaganap sa kay Marcos Jr. At isa sa nakikita ko dyan na dahilan, ang nangyayari ngayon na parang police state ang Davao City. Hindi nirerespeto ang rule of law, ang mga duly elected civilian officials hindi kinikilala, even the mayor. Ang pag-atake at paglusob sa mga civilian and worship compound, sa mga pribadong property, ang pangbabastos sa Kingdom of Jesus Christ kay Pastor Quiboloy, ang lahat ng mga bagay na ito at iba pang mga pagkakaroon ng questionable at mapanupil na uri ng pamumuno ni Marcos Jr., I think nag-pile up na rin yan sa loob ng ating Vice Presidente. So ang sinabi niya na hindi siya mag-attend sa isang formal na pagtitipon ng parang isang state gathering of leaders sa State of the Nation Address sa darating na July 22 ay pagpapakita na siya ay she's drawing the line.
Sir, dapat bang, with that, dapat bang magising si Pangulong Marcos?
Dapat siyang mauntog.
<laughs> So hindi lang magising, dapat daw mauntog ayon kay Eric, mga kababayan po natin. <laughs>
That the main reason kung bakit ang Mindanao votes, kung bakit ang Bisaya votes, at kung bakit ang Duterte very influential circle of voters ay napunta sa kanya. Dahil yan sa ang kanyang Vice Presidente si Sara Duterte. Dapat siyang mauntog at maalimpungatan itong si Marcos Jr. sapagkat he can never be president and he is not the president right now kung hindi umatras si Sara Duterte bilang presidente, front runner in all surveys.
Ayan, tama po yan mga kababayan po natin. Kahit sino naman sa ating mga kababayan, nagsasabi talaga. At yan po yung kanila nakikita. Mga analysis opinion kahit yung mga ordinaryong Pilipino, na kung hindi umatras itong si Vice President Sara at binigyan ng pagkakataon itong si Bangag na tumakbo bilang presidente, hindi talaga ito mananalo. Napakalayo po sa kanyang survey. At kita natin kung gaano po kasuportado ng ating mga kababayan itong si Vice President Sara. Maraming naiyak, maraming nalungkot sa kanyang naging decision. Ganun pa man, ito ay nirespeto nila dahil yan po ang naging decision ni Vice President Sara, mga kababayan po natin. Pero nakakalungkot lang dahil itong si Kokak, si Tambaloslos, si Bangag, eh wala po silang utang na loob, mga kababayan po natin. At ngayon, gusto pa nilang ipakulong itong si PRRD, kung ano-anong kaso ang kanilang ginagawa. So, sino yung kanilang totoong kaalyado? Kung kaalyado mo, ay bakit mo ginagawa ito? Bakit tinahayaan mo na siraan si Vice President Sara? Ngayon, nakikipag-plastic pa. Na wala daw siya kinalaman, ganito, ganito. Si Tambaloslos, wala rin daw kinalaman. Eh, ayan, edi suluhin nyo ngayon at titingnan po natin. Dahil ang suporta ng taong bayan ay solid pa rin po sa mga Duterte na hindi nyo po basta-basta matitibag. Ayan, yan po yung ating update na mga kababayan po natin. At maraming salamat.